Patok nesoy! Habang nag-outfit check pala ako dyan guys, TikTok daw kami sabi ng pinsan ko.
Kanang nindot nga music aron kami malagsik. Ikiyot kiyot, ikiyot kiyot, ikiyot kiyot, ang lubot. Ikiyot kiyot.
Pagtapos namin nag-TikTok guys, tignan niyo mo yung dalawa, kabisi nila oh, busy-busy yan yarn. At finally guys, dumating na rin pala yung ano, driver ko oh, kasi yung kotse ni dad ayaw pahiram sa akin, nakteteng. At ayun na nga guys, syempre ayan, nakaalis na kami dyan, ayan na. Nandito na pala kami sa Block five hundred. At ayun na nga guys, nag-magic na pala ako. Ayan, nandito na kami sa San Jose. Ang ganda ng langit guys oh. Akyat ka na. Charot, hindi gay on. <laughs> At di ko namalayan guys, nandito na pala kami sa Moriones. Ayan na guys, nag-magic na naman ako dyan guys. So ayan, I love Moriones. one, two, three, four, five, six. Patok nesoy! <laughs> At ayun na nga guys, nandito na pala kami sa katuwangan ni Tintin. Kami nga ay na-surprise dito guys, kasi sinurprise namin si Tintin. Kami na-surprise, siya pala yung wala. Burime kanita me. <laughs> Tapos tignan nyo yung dalawa dyan guys, so nagsusuklayan sila oh. Bala mo talaga tutune, sa kalanta ko batal eh. At biglang lumabas pala yung mama ni Jermaine guys. Ayan, sabi daw nila wala daw si Jermaine tsaka si Tintin. At dali-dali kami pumasok dyan guys, pinapasok kami kasi nandun yung baby nila. Ayan, tingnan nyo naman guys yung baby nila, napaka-cute. Ayan oh, parang ako, charot, hindi gay on. Tingnan nyo guys oh, parang gusto ko nang gumawa ng baby. Yung baby ko kasi nasa C R. <laughs> At dali-daling kinuha ni Ikay yung baby, tatakas daw namin kasi tinakasan kami ni Tintin. Charot, hindi gayon. Nagpa-practice na si Ikay kasi gagawa na siya bukas. <laughs> Charot. <laughs> Habang kinakarga pala ni Ikay yung baby, tuwang-tuwa siya oh, apir keni, apir keta na suy. Sa part na yun guys, pauwi na pala kami. Tignan nyo naman yung langit, napakagandang gawa ni Lord, no? Ayan. At ayun na nga guys, nandito na kami. Ayun pala yung sinurprise namin. Kami sinundo nila, ayan. Galing po pala sila sa Tarlac. Dahil nagutom kami, naisipan namin magsamji sa Capas. Kaso, yun nga guys, maraming kumakain dahil Sunday. Tingnan nyo na lang guys kung gaano kadami ang tao. At ayun na nga guys, sa part na yun guys, paalis na kami. Ayun pala yung sansan ko oh. Super happy siya ngayon kasi mararap na siya. Pare-parehas kami nagugutom. At ayun na nga guys, nakasakay na kami dyan. Pinaandar na yung ano, kolong-kolong ni Daddy. <laughs> At ayun na nga guys, nakarating na pala kami dito sa Capas. Ayun pala, dyan pala kami magsasamji. Pero ngayon guys, dali-dali kaming umakyat. Tapos pag-akyat namin, bumaba ulit kami kasi maraming tao. Kaya lilipat kami sa isa na sanggupsal. Ganon kami kalupet. <laughs> Yung nagugutom ka na pero wala kang magagawa kasi wala nang upuan at table. Burime kanitali me. <laughs> Umakyat lang pala kami dito guys para bumaba ulit. Kawawa naman kami kasi napakaraming tao. Papakita ko sa inyo guys kung gaano karaming tao dito. Ayan, tingnan nyo naman guys, siksikan no, wala nang ano space. Kaya ang gagawin namin, bababa na lang kami. Ang gagawin ko sana dyan guys, tatakman ko muna yung sanggupsal nila bago kami bumaba kasi yung mga alaga ko sa atyan, Nag-aaway na kasi gutom na gutom na. <laughs> At ayan na nga guys, gutom na din yung mga kasama ko. At dali-dali na kami lumipat guys sa ano, sa Bamban kasi doon may samgyupsal din. Tignan namin kung maraming tao ba o walang tao. At ayun na nga guys, nakarating na kami. Sad to say guys, maraming tao pero naghintay na din kami kasi gutom na din yung mga alaga nila sa tiyan. <laughs> Napakarami din kumakain dito guys. Tignan nyo naman guys, napakaraming tao, nakapila pa sila guys. Kaya nagpalista na din kami kasi maghapon kami hindi kumain tapos nag-crave kami ng samji. At ayun na nga guys, yung menu nila dyan guys. Ayan, mura lang guys, solid pa. Napakasarap pala ng side dish nila dito guys. Tapos malinis pa. Ayan guys, so yung mga kasama ko, yung mga sansan ko, diba no? Ang gaganda nila no? At yung mga staff nila pala dito guys, napaka-solid nila, napaka, napaka-asikaso nila, nabubulol pa mo ako. Ayan guys, oh, tingnan nyo naman yung place nila guys, napakaluwang. Pero puno yan guys, kasi marami ang kumakain dahil Sunday. Kaya kung gusto nyo mag-samgyup guys, pag nag-crave kayo, dito na lang kayo pumunta.
Guard, gutom na sila, guard. Guard, may baliw.
At ayun pala yung mga staff nila guys, oh, napaka-solid nila, napakalinis nilang tignan, tapos mababait pa sila.
Ayan po, J P Maparas. Ayan na guys. Oh, Team J P Maparas.
Tayo na nga guys, namasmasan na kami kasi tinawag na yung pangalan ko na J P Maparas. At ayun pala yung bubungad sa'yo guys, oh. Masarap na, tapos malinis pa, mababait pa mga staff nila dito guys. Kaya, kaya unang subo, ba't ako nabigo? Aray ko, hindi gayon. Karanop mo ne soy! At ayun na nga guys, yung achiko, ayun oh, mamanga na din siya. Oh, langot-langot ka kenetsoy. Tignan nyo yung achiko dyan guys, maili siya ng maili oh. Maili siya, parang wala siyang kamag-anak. Sa part na yun guys, syempre ako muna yung magluluto. Magluluto muna ako ng pork bago tayo mamangan. At tatapos na akong nagluto dyan guys, syempre ako muna yung mamangan. Kasi mabsina sila, ako hindi pa. Brimelime! <laughs> Napasarap pala yung kain ko dyan guys, tignan nyo naman no. Paano hindi sasarap yung pagkain dyan guys, napakasarap ng pagkain dito. Tapos kumuha pa kami dyan guys. Tanong nyo sa akin kung nakailang, nakailang balik kami sa pork dyan guys. Mga nasa twelve. Ayun, nasa twelve. Kasi napakasarap ng pork nila dito. Hindi masyadong mataba. Tapos napakasolid pa ng staff nila dito guys. Maasikaso. Kaya kung ako sa inyo, kumain na kayo dito sa Publiko, Bamban, Capas, Tarlac. Sa part na yun guys, dalawa na lang kaming hinihintay nilang kumakain kasi sila tapos nang kumain kasi ako nag-warm up pa lang ako, tawa na akong tawa dyan guys kasi sila tapos na, kaming dalawa ng pinsan ko, hindi pa kami tapos. <laughs> At sa part na yan guys, paalis na pala kami. Ayan guys, nakasakay na kami. Mabsino na naman rin batugan no. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Patok Nesoy!